Ito, may deadline. Pagdating daw ng ano tong May twenty, uh, fifteen, huli na kami. Ano pang huli niya? Nandito na kami. Lumabas na siya! Magpakatotoo siya! Nandito na mga jeep na huliin niya! Guadiz! Maglabas ka dyan! Kaya,
Pero bakit parang grabe yung hinanakit mo, Tay?
siyempre, ma'am, masakit. Masakit sa amin. Masakit kasi isipin mo, karamihan dito halos ba hindi kumakain. Madaling araw pa lang. Nagiinom lang kaming kape o mainit na tubig. Para pagtaguyo lang namin na magsama sa amin kami lahat. Napakasakit. Ngayon, kahapon, nung nakaraan, marami nang huli. Tapos, wala, sabi naman ito, wala pa silang dito, wala pa silang mimo. Kaya yan ang, yan ang hinihiling namin na lagda na kung ano naman ang kalagayan namin. Kinukuha nila yung, kasi luko-luko yan si Guadiz. Eh. Ang totoo yan, pina, ang pinag-aaral yan, yung jeepney modernization. Ang ginawa ng tarantadong yan, bakit ang pinalabas yung minibus? Jeep ba yan? So mamaniwala sa iyong mga kasama, jeep ba yan ang ginawa ng modernization? Wala! Jeep ba yan? Wala! Oh, ang panawagan namin, huwag siya maging bingi-bingihan, kasi nung pumasok siya, matalino naman siya. Ngayon, bingi na, pepe pa. Ang sabi niya, bago kami mag-eleksyon, papasok sa mga looban, na walang peace out, ang bigas, twenty pesos, tatlong taon pa lang siya, tatlong doble na binigay, tatlong doble na bigas, magkano na, sixty na, tatlong taon, itong darating na suna, mag-apat na taon siya, baka isang daan ang bigas yan. Kaya bongbong, magpakatotoo ka! Huwag mo ilagay ang, huwag mo lagyan ng pulburon yung utak mo. Ako na dito ako, matanda na ako. Pakahanda ako. Yan sila, ang sabi nila, kami na mga nandito na lumalaban, nag-ano ng katuwiran. Ang sabi nila, pag kami magsama, magsalita masama, aharasin ng mga yan. Kung hindi, papatayin. Ikukulong na dito ako ngayon. Labaw nila ako sa sarili ko. Labaw nila ako, patayin nila ako, okay lang sa akin. Basta kasama ko, huwag niyo ako pabayaan pag ano na ako sa ikabuhay.
Pero, Tay, anong pangalan natin?
Ako po si Elmer Cordero.
Ilang taon na kayong namamasada?
Nagsimula ako noong nineteen sixty-six.
Ah, hanggang...
Ngayon, seventy-six na ako noong May five.
Ilang taon ka na?
seventy-six.
seventy-six?
Oo.
Ah, okay. Grabe, no?
Oh, talaga, kagabi, kagabi, kababihay ko lang.
Eh, paano yun kapag nahuli ka?
Eh, nasa sa kanya, eh, ka, karapatan nila yun. Ipaglaban ko yun para sa akin, paglaban nila, karapatan nila.
Okay.
Sasagasaan ko sila. Oo.
Tapang. Ang tapang. Ang, ang tapang.
Ah, talaga. Kaya kung mamatay man ako sa gutom, pagpakamatay na ako sa laban.